Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live namin ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Kakayanin umano sa whole of government approach ang target na 95% na rice sufficiency ng Administrasyong Marcos Jr. Ito ang paniniwala ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice, lalo't ito rin ang naturang estratehiyang ginamit noong 2023 kung kailan naitala ang historic at largest volume ng produksyon ng palay sa Pilipinas. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Val Gonzalez.
Kumpiyansa ang Philippine Rice Research Institute of PhilRice na kayang abutin ang pinupuntirya na 95% rice sufficiency ng Department of Agriculture. Ito ay kung susundin ang whole of government approach, isang estratehiya na nais mangyari ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Rice sufficiency, karaniwan po ng tinatarget ng ating pamahalaan ay 95 to 100%. Ano, pinakamababa na yung 95% by end of 2028. So dito nagkakaroon ng convergence yung mga suporta ng ating pamahalaan, iba't ibang ahensya, as we adopt yung whole of nation approach.
Ayon kay PhilRice Deputy Executive Director Flordelisa Bordey, nasubukan na ang pagiging epektibo ng estratehiyang ito nitong nakalipas na taon kung kailan natamo ng Pilipinas ang pinakamalaking volume ng produksyon ng palay sa kasaysayan ng ating bansa. Batay sa record ng DA sa buong taon ng 2023 ay nakaani ng 20.5 million metric tons ng palay sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Nalagpasan nito ang 19 million metric tons na na-produce noong 2022. Dahil dito, sabi ni Bordey, napababa nito ang importasyon ng bansa noong nakalipas na taon mula sa 3.8 million sa 3.5 million metric tons.
Sa ilalim ng whole of government approach, may kanya-kanyang partisipasyon ang iba't ibang ahensya, local government units at iba pa. Sa panig aniya ng PhilRice, patuloy ang kanilang pagdevelop ng mga variety na aakma sa production environment at klima sa iba't ibang mga probinsya. Kabilang dito ang mga palay na tatagal sa init ng panahon, lalo na kapag panahon ng El Nino. Sa record ng PhilRice noong 2023, 4 na milyong bags ng libreng binhi ang naipamigay ng Marcos Administration sa 1.7 milyong mga magsasaka mula sa 77 mga probinsya sa bansa. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Malapit nang simulan ang nasa 185 infrastructure projects sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na nagkakahalagang 9.14 trillion pesos ayon sa isang congressman. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Malapit nang magsimula ang nasa 185 flagship projects na tinatayang nagkakahalaga ng 9.14 trillion pesos sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasunod ito ng paglagda sa Implementing Rules and Regulations ng Republic Act 11966 o Public-Private Partnership o PPP Code. Ayon ito kay Congressman Salvador Pleyto Sr., kinakatawan ng ika-6 na distrito ng Bulacan, isa sa pangunahing may akda ng PPP Code sa Kamara. Iginiit ni Representative Pleyto na ang IRR ng naturang batas ay magreresulta sa mas mabilis na pag-unlad ng infrastruktura, mas masiglang ekonomiya na may potensyal na lumikha ng libu-libong oportunidad sa trabaho sa buong bansa. Dagdag pa ni Pleyto, ito ay magpapalakas sa Build Better More program ng Pangulo, kasama ang pangako ng gobyerno na ipatupad ang halos 200 flagship projects. Bukod kay Pleyto, ang iba pang may akda ng PPP law ay ang kapwa nito inhinyero na si Surigao del Sur Representative Romeo Momo, kasama sina Representatives Mikey Romero, El Rey Villafuerte, Gus Tambunting at Bernadette Herrera. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Malaking tulong at kagaanan para sa mga first-time job seekers ang batas na inilabas ng DOLE na FTJAA, kung saan layo nitong maging libre na ang ilang mga dokumento at IDs na kailangan sa pag-a-apply sa trabaho. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito.
Walang gagastusin at magiging libre sa pagkuha ng ilang dokumento at IDs ang mga first-time job seekers o ang mga baguhan sa pagkuha ng trabaho sa ilalim yan ng Republic Act No. 11621 o First Time Job Seekers Assistance Act o FTJAA ng Department of Labor and Employment o DOLE. Ito ay may layong makatulong sa mga magiging gastusin ng mga first-time job seekers o ang mga unang beses pa lang na maghahanap ng trabaho sa Pilipinas. Upang makapagbigay tulong sa mga ito, mula sa paghahanap pa lamang ng trabaho hanggang sa kanilang mga requirements, ay nagkaroon na ng batas upang gawing libre ang ilang mga dokumento at ID na kailangan sa pag-apply ng trabaho. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, ito raw ang pangarap ng kagawaran na mabawasan ang mga pasanin ng mga baguhang job seeker tulad ng mga college graduates, mga tech-voc degree holder o K-12 graduates at mga out-of-school youth. Narito naman ang ilan sa mga requirements sa ilalim ng FTJAA upang magamit sa pagkuha ng mga pre-employment documents ng libre. Una, kailangan na ikaw ay isang Filipino citizen, isang first-time job seeker at tunay na naghahanap ng trabaho. Narito naman ang mga dokumento at ID na libreng makukuha sa ilalim ng FTJAA tulad ng barangay, police, NBI clearance at iba pa. Maaari mo ring makuha ang iyong Transcript of Records o TOR kung ikaw ay mula sa public schools o universities, TIN, UMID, CSC Eligibility Certificate at iba pa. Narito naman ang ilan pang dokumento na hindi naman sakop ng FTJAA. Bukod dito, hindi na rin kabilang sa nasabing batas ang mga naging benepisyaryo na ng Job Start Program at iba pang kaparehong programa ng FTJAA. Matatandaang noong nakaraang taon, formal na pinirmahan ng 16 na ahensya ng pamahalaan sa pangunguna ng DOLE ang Joint Operational Guidelines ng FTJAA. Inaasahan naman ng nasabing kagawaran at ng lahat ng bumuo nito na lubos itong makatutulong para sa mga first-time job seekers na makahanap ng trabaho sa kabila ng hirap ng buhay.
Tiniyak ng Department of Agriculture ang sapat na supply ng isda ngayong Marso hanggang Hunyo bilang open fishing season. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Tiniyak ng Department of Agriculture ang sapat na supply ng isda sa mga susunod na buwan matapos ang matagumpay na pagpapatupad ng mga implementasyon sa pagtugon sa isyu ng overfishing at pagprotekta sa supply ng isda ng bansa. Ayon kay Agricultural Assistant Secretary Arnel de Mesa, napagpasyahan na dagdagan ng 10% ang naturang dami sa tinatawag na supply flexibility para sa mga isdang nakalaan sa mga delata o mga fish processed goods. Dagdag pa ni De Mesa, sinakto rin umano ng kagawaran na ipatupad ang Memorandum Order No. 14 o ang pagbabawal sa paghuli sa mga isdang galunggong, tulingan at mackerel ngayong open fishing season upang mas makapag-reproduce ang mga isdang ito. Aniya, ang pagkakaroon din ng sapat na supply ay dahil din sa mga naging magandang huli ng isda sa mga nakaraang buwan at magkaroon ng pagkakataong makapag-restock ng mga isda. Pinasalamatan naman ng DA ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR para sa maayos na pagpapatupad ng mga polisiya para masiguro ang tamang pag-restock ng mga supply ng isda.
Samantala, nagpulong na ang mga Philippine National Police para sa gaganaping selebrasyon sa ika-82 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan dyan sa Bataan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Danny Kumilang.
Sa huling isinagawang pagpupulong ng Bataan PNP sa pangunguna ni Bataan PD Colonel Palmer Tria kasama ang Presidential Security Council at iba pang alagad ng batas, tiniyak nila ang seguridad ng mga panauhing dadalo, mga VIP sa pagdiriwang ng ika-82 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan. Nasa 1,015 ng mga tauhan ng pamahalaan ang ipakakalat sa mga lansangan sa buong Bataan, partikular sa bundok ng Mount Samat National Shrine sa Barangay Diwa, Pilar, Bataan. Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagdiriwang ng anibersaryo sa Abril 9, 2024, araw ng Martes. Kasama ding dadalo itong sina Secretary Gilbert C. Teodoro Jr. ng Department of National Defense, Chairperson Lisa Guerrero Nakpil ng National Historical Commission of the Philippines, Ambassador Mary Kay Carison, Embassy of the United States to the Philippines, Bataan Governor Enrique Garcia III at mga government official ng Bataan at Japanese Ambassador Endo Kazuya na magbibigay mensahe sa naturang selebrasyon. Ang okasyon ay magsisimula pagdating ng Pangulo sa ika-8 ng umaga at pagsapit naman ng alas 9 ay pangungunahan din ni Pangulong Marcos ang turnover rights ng NHA Balanga City Low-Rise Housing Project sa Barangay Tinejero, lungsod ng Balanga. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Pinaghahandaan na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang huling araw ng Ramadan o Eid al-Fitr. Samantala, isasagawa naman mamayang gabi ang moon sighting bilang hudyat ng selebrasyon ng Eid al-Fitr kinabukasan. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni June Dimakutak.
Opisyal nang dineklara ng Malacanang bilang regular holiday ang araw ng Miyerkules, April 10, sa bisa ng Proclamation 514 ng Pangulong Marcos Jr. Ito'y bilang pagpupugay sa selebrasyon ng Eid al-Fitr, ang pangalawang pinakamalaking festival ng Islam bilang breaking of the fast o opisyal na pagtatapos sa isang buwang pag-aayuno at mga panalangin sa buwan ng Holy Month of Ramadan. Ang araw naman ng Martes ay isa ding regular holiday, araw ng kagitingan, at bago magtakip silim, isasagawa ng Bangsamoro Darul Ifta ang moon sighting bilang hudyat ng selebrasyon ng Eid al-Fitr kinabukasan.
Sa impormasyon mula kay Project Tabang Manager and Concurrent OCM Senior Minister Abdullah Dong Cosain, tulong-tulong ang iba't ibang ministries ng BARMM, partikular ang Project Tabang ng Office of the Chief Minister Ahod Alhaj Murad Balawag Ibrahim sa idinaraos ng mga Grand Iftar sa BARMM Compound at sa nightly Ramadan program kung saan samut-saring food packs at itong sacks of rice ang dinistribute. Samantala, sa araw ng Lailatul Qadar ng Ramadan, pinangunahan naman ni Senior Minister Dong Cosain ang Ramadan Islamic Symposium na may temang Maximizing Spiritual Growth na dinaluhan ng mga empleyado ng Project Tabang at sa pamamagitan ni Sheikh Abdul Kahar Musa, tinalakay ang kahalagahan ng fasting at ang komemorasyon sa mahalagang gabi ng Lailatul Qadar, ang gabi na minsang ibinaba ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang Holy Book of Quran sa sangkatauhan sa ika-10 araw o gabi bago magwakas ang Holy Month of Ramadan. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Muli namang pinaghahandaan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang ika-50 edition ng Metro Manila Film Festival o MMFF ngayong taon. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Kasalukuyang pinaghahandaan na ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang gaganaping 50th Metro Manila Film Festival o MMFF nga isasagawa sa Disyembre ngayong taon. Ayon kay MMDA at MMFF Acting Chairman Atty. Don Artes, ang historic 50th MMFF ay muling babalik sa Manila City para mag-host ng nasabing film festival na siya namang ikinatuwa ng alkalde ng Maynila. Ayon kay Manila City Mayor Honey Lacuna Pangan, sobra pa sa 100% ang buong suporta nito para sa pagpapaunlak ng taunang event. Ngayong taon ay pipili ng komite ng 8 entries, 4 ay mula sa mga script at 4 naman ay mula sa official finished entries. Bukod pa rito, ngayong taon ay muli namang ibabalik ng MMDA ang MMFF Student Short Film Caravan upang muling mabigyan ng oportunidad ang mga estudyante na muling ipakita ang kanilang mga talento sa paggawa ng pelikula. Huli daw kasi nagkaroon ng MMFF Student Film Caravan bago pa magkaroon ng pandemya, kaya sakto anya ito para sa darating na 50th MMFF. Ito ay bukas para sa mga estudyanteng nasa edad 15 hanggang 19 na taong gulang at ang mga mapipiling short films ay ipalalabas bago ang mga official MMFF entries. Sa mga natatanging student filmmakers naman na mapipili ay mabibigyan ng pagkakataon na makapag-aral sa ibang bansa upang hasain at matuto sa paggawa ng pelikula. Kasabay naman ang pagdiriwang ng 50th edition ng MMFF ay pinaplano din ng komite na magkaroon ng Sine 50 kung saan ipalalabas ang ilang mga old classic MMFF film entries na mapapanood sa mga sinehan sa halagang 50 pesos.
Muli na namang nagbigay karangalan ang mga law students mula sa Unibersidad ng Pilipinas o UP matapos masungkit ang titulong World Champion sa ginanap na Moot Court Competition. Tinalo nila ang nasa 80 bansa na lumahok sa prestiyosong Moot Court Competition. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Nasungkit ng University of the Philippines College of Law ang titulong World Champion sa 2024 Philip C. Jessup Moot Court Competition na ginanap sa Hyatt Regency Hotel sa Washington, D.C. Sa isang Facebook post, sinabi ng UP College of Law na ang tagumpay ng kanilang team ay dumating halos 3 dekada pagkatapos ng kanilang huling tagumpay sa katulad na kompetisyon na ginanap din sa Washington, D.C. sa Amerika. Ang nanalong koponan mula sa UP ay binubuo nina Mary Regina Dole, Pauline De Leon, Pauline Samantha Sagayo, Shinzen Viernes, at Ignacio Lorenzo Villarreal, at ang kanilang coach na si Professor Marian Vitug, habang ang kanilang advisor naman ay si Professor Romel Casis. Ang Jessup Cup ang pinakamalaki at pinakamatandang moot court competition sa buong mundo para sa mga law student na nilahukan ng mahigit 600 law school mula sa 100 bansa at jurisdiksyon. Ito na ang ikatlong panalo at gintong medalya ng Pilipinas mula sa prestiyosong moot court competition sa buong mundo. Nagbunyi naman at nakiisa ang buong komunidad ng UP sa nasabing makasaysayang tagumpay na hindi lamang nagbigay diin sa kahusayan ng UP Law, ngunit nagbigay din ng inspirasyon sa future generation ng mga legal scholar at practitioners.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Heart Evangelista, nireveal na magpinsan sila ni Jodi Santa Maria. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
#ItRunsInTheBlood naman pala talaga ang pagiging star ng fashion icon na si Heart Evangelista at award-winning actress na si Jodi Santa Maria. Ang dalawa kasi related pala sa isa't isa. Sa isang Instagram Q&A ni reveal ni Heart na ilang taon na rin siya sa industriya bago niya nalamang pinsan niya sa mother side si Jodi.
Yes, by the way, Jodi Santa Maria is my cousin from my mother's side. I love Jodi Santa Maria. She's super nice. Those are one of the genuine, genuine ones in show business. And I didn't even know she was my cousin till like a few years of show business. But she's my cousin. Second cousin from my mom's side.
Inihalintulad pa nito ang kanyang second cousin sa Hollywood actress na si Natalie Portman.
She's like a Natalie Portman, exactly. Super beautiful, super expressive eyes. I love her.
Si Heart Evangelista ay anak ng negosyanteng si Reynaldo Ongpauco at Maria Cecilia Ongpauco. Habang si Jodi naman at ang kanyang kuya ay matagumpay na naitaguyod ng kanilang single mom na si Mercedita.
Sina Heart at Jodi ay parehong nagsimula sa show business noong late 90s. At hanggang ngayon, ang dalawa pareho pa rin namamayagpag sa kani-kanilang karera. Patunay dyan ang mga nasungkit na acting award si Jodi, habang si Heart na may patuloy sa paggawa ng ingay sa international fashion scene. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang muling pagkapanalo ng mga law students mula sa University of the Philippines o UP, kung saan nakuha nila ang titulo na World Champion sa isang prestihiyosong competition para sa mga law schools o law students. Sa mahigit 600 na law schools mula sa 100 na bansa sa mundo, mga Pilipino ang hinirang na panalo. Isang patunay kung gaano kadeterminado ang mga mag-aaral na Pinoy, lalong-lalo na pagdating sa batas. Kung saan alam naman natin ang mga Pilipino ay palaban, lalo na kung para sa ating mga karapatan. Kaya isang malaking pagbati para sa ating mga magigiting na future lawyers sa UP, dahil isang karangalan din ito maging sa buong Pilipinas. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.